Another day, another blessing mga Marcy at Parsi. So for today's video, another linis serye na naman tayo. Katatapos ko nga lang din niya maglinis ng CR, pati na nga rin ng kusina at nakapagtupi na nga rin ako ng mga damit. At eto, sinunod ko naman dito sa may sala. Inuna ko nga lang munang ligpitin yung mga kalat dun sa may sofa, tapos dito naman sa may TV rack. Medyo napapagod na nga rin ako dahil medyo marami na nga rin ako nagawa at hindi ko na nga lang binidyohan para nga mas mabilis ako matapos. So pagkatapos ko nga magpunas-punas, kinuha ko na nga tong vacuum para ma-vacuum ko na nga tong carpet. Kailangan ko na nga labhan tong carpet ko, kaso nga lang hindi muna ngayon dahil pagod na nga ako. Manifesting nga na magkaroon din to ng kapalitan para just in case na lalabhan ko, eh meron kagad akong ipapalit. Pagka ganito nga nag-vacuum ako, sinasama ko pati yung ilalim ng sofa dahil hindi ko nga mauurong yun at napakabigat. Buti na nga lang at mahaba itong hose ng vacuum kaya naman umaabot talaga sa pinakasulok-sulukan ng ilalim ng sofa. So pagkatapos ko nga doon sa may sala, niligpit ko na nga dito yung pinagkainan ng bunso ko tapos pinunasan ko na nga rin yung lamesa. Good thing nga mahaba rin yung wire nitong ginagamit ko na vacuum kaya naman umaabot nga rin hanggang dito sa may kinakainan namin. Nakakapawi talaga ng pagod pagka ganitong may bagong gamit na naman ako sa bahay. Eto nga pala yung upgraded na self-wash spin mop ng Joybos. So may kasama na nga rin pala tong mop cloth na mas pinakapal nga nila ngayon. So tinanggal ko na nga dito yung mop cloth para makita nyo nga kung paano to pinapalitan. Kinabit ko nga dyan yung isang extra na mop cloth. Mas absorbent na nga tong bago ngayon kasi nga mas pinakapal nila. Kinaganda pa nga dito, umiikot na nga rin to ng 360 kaya naman abot na abot bawat sulok. Pati nga itong handle ng mop, eh pinakapal nga rin nila yung stainless. Habang binubuo ko nga to dito, nai-excite na nga akong gamitin kagad. Naku po, kung lumang mop pa nga rin yung ginagamit mo, eh palitan mo na nga yan. At kung pinapanood mo nga to ngayon, eh sign na nga to para magpalit ka na ng bagong mop. So naglagay na nga ako ng tubig dito sa may mop bucket at pwede nyo nga rin padaanin dito yung tubig at saka yung solution na ihahalo nyo. Fabcon nga yung nilagay ko para nga mabango dito sa loob ng bahay. Mas bumagay nga yung color ng bago kong mop ngayon sa tema ko na Team Puti at Team Kahoy. At alam nyo ba, itong ginagamit ko na mop eh nahihiwalay na nga yung malinis at maruming tubig. Kaya naman mas napadali at napabilis nga yung paglilinis ko ngayon. At dahil self-wash na nga to, kaya naman space saver na nga rin siya, hindi kamukha ng mga old mop. Yung mga lumang mop kasi, mas malaki yung space nga na kinakain nun dahil meron nga yung panglublob at saka pang dryer. So ito nga yung isahan na lang, kaya naman kung plano mo nga bumili ng mop, eh very recommended ko nga to. At yung link, ilalagay ko na lang sa may comment section, kaya naman i-add to cart at check out mo na yan. Pwede mo nga rin itayo ng ganito yung mop nito, kaya naman hindi mo na iisipin kung saan mo nga ipapatong. Ipapakita ko nga sa inyo na legit nga na nahihiwala yung maruming tubig at saka malinis nito. Abay, ewan ko na nga lang kung hindi ka pa mapa-check out pag nakita mo to. So, nandito nga lumalabas yung tubig at ito na nga rin yung pinakapanlinis at saka panala ng mga buhok-buhok. So, pagkatapos ko nga mag-mop, mas sinipag pa nga ako maglinis kaya naman pati tong coffee area ko ay naisama ko na nga rin sa paglilinis. Pinunasan ko na nga yan dyan dahil medyo maalikabok na nga siyang tignan. Sabi nga nila, pag puti daw marumihin, pero hindi ako naniniwala doon kasi Kahit anong kulay pa yan, madudumihan talaga yan. Ang advantage nga pag puti yung gamit mo, makikita mo na marumi na siya. Hindi ka mukha pagka ibang kulay, hindi mo alam na sobrang dumi na pala nun. So eto, bawat layer nga pala ay pinag-aalis ko muna lahat ng gamit para nga mapunasan ng maayos. 'Di ba? Napaka-organized at malinis na nga siyang tignan. At yun lang muna mga Marcy at Barcy. Salamat sa panonood. Till next video!